Yes, ma. Okay siya. Malakas na malakas si Aling Ising.
Awa.
Oo, tinulungan niya kami
Wow!
Yes.
Toys!
Okay, ma. May mga kailangan tapusin lang dito sa trabaho.
Toys! Ay, may pitaka mo. Ay, baka mali. May laman yan.
Update na lang po kita.
Ate, ano yan?
Ah!
Bye-bye. Bye-bye.
Ano to? Hindi ko. Ay, yung ballpen. Ay, hindi.
Okay po.
Ay, boy.
Yes.
May salamin.
Ano to?
Ay!
Ay, sunglasses.
Thanks pa, Aling Ising.
Uy, dami salamin.
Binigay niyo yung
Ano to?
Ganda, no? Parang dito sala lang.
Kuya! Mi! Kuya, ano to? Lip long. Mau papatulog.
Mi, mi, mao, mami, regalo sa'yo.
Aling Ising, bagay na po sa'yo.
Yee!
<laughs> Oh, thank you.
Ay, may chocolate!
Kaka.
Chocolate!
Ang regalo.
Chocolate! Ano to?
Asa na kayo si Lola si Celia?
Ano to? Ay, wow!
Bata ko.
Papo, papo, barilo!
Baril! Baril!
Wow, baril!
Hindi
Chocolate!
talaga ho.
Pep!
Ang
Hahaha!
ako
Wow! Baril! Tara pa, lagyan natin tubig.
Mamaya.
Ate! Yes!
Mamaya na.
Maiwan kita may gagawin pa ako.
Ay, mi, oh! Ang dami!
Ang dami!
Wow!
Wow!
Yee!
Wow!
Dami. Ano pa? Eh, may sunglass.
Magandang buhay po sa lahat ng mga ka-friendship ko. Hello po, friendship.
Two,
Lowela Mula. Ito na po yung pinadala niyo sa aking balikbayan box. Ayan po. Ayan po silang lahat. Thank you, thank you so much po sa blessing na binigay niyo.
The blessing na binigay niyo.
Sarap. Ayan po sila.
At amoy araw. Yan ang mga manchang inuuwi nila. Kaya Breeze na. Nagtatanggal ng mantsa sa unang babad pa lang. Thank you sa mantsa. Breeze!
Sobra pong happy na mga bata. Ang saya-saya nila. Lalo na sa mga toys. And especially po sa binigay nyo na mahiwagang wallet.
Huwag kang lawo. Huwag kang lawo. Lawo.
Na may $20. Thank you so much po, Friendship Lowela Mula Tempel. More blessing to come po and so much thank you po talaga. Sobra-sobra po talagang thank you. Happy po ang Christmas. Thank you po.
Hello po, magandang buhay po sa lahat ng friendship ko dyan, especially kay Friendship Lowela Mula Tempel. Thank you, thank you so much po at natanggap ko na po ang balikbayan box na pinadala niyo sa akin. And super blessed, blessed ko po talaga na natanggap ko po ito ngayon. Hindi ko po talaga to ina-expect na darating siya. And thank you po sa walang sawa pong pag-share ng blessing po sa amin. Sana po wag po kayong magsawa. Thank you so much po, Friendship Founder. More blessing to come po. And I love you so much po. Thank you, thank you so much po.